Ayun, magandang gabi sa inyong lahat. Nakita ko ang videong ito sa news. Nag-search ako dahil may nakita akong mga video ng ibang mga vlogger na may pamilya na nagreklamo about dun sa picture ng kamag-anak nilang ikinalat na hindi daw po yung nasa picture ang nasa video na nagba-viral ngayon, na hindi ko rin alam kung bakit naman kasi nagsisigurado yung iba na mag-post ng picture doon, binase nila doon sa video na nagkalat na pinagtulungan ng ibang lahi. So may nagreklamo na kamag-anak na yung nasa picture daw ay namatay daw yun sa sakit yung kanilang kamag-anak na pinopost sa social media. At saka hindi daw yun namatay dahil doon sa pinagtulungan ng ibang lahi. And hindi rin natin alam kasi marami na ngayon ang nagsasabi na merong mga Indonesia daw yun, Bangladesh, Pilipina. Yun nga sabi ko doon sa unang video ko, hindi natin tukoy kung anong ibang lahi yun dahil hindi natin sigurado. So ngayon, meron akong news na napanood at nag-search ako kung totoo talaga yun. Yes po, totoo. COMFIRM. Hindi po yun Pinay. Isa po siyang Bangladesh yung pinagtulungan at naaresto na rin yung mga gumawa nun sa kanya. And yung video yon ay totoong noong 2020, 21 pa. Yun, nanood ako ng video. Hindi ko man masyadong maintindihan kasi Bangladesh yung salita, pero nagigets natin na hindi talaga siya Pinay. Isa siyang Bangladesh. So, ayun sa mga nagkakalat ng mga balita na Pinay siya, hindi po siya Pinay. Isa po siyang Bangladesh. At syempre, ito din po, mapapinay man po siya, mapaibang lahi, mapa-Indonesia man siya, o kahit ano man siyang ibang na klaseng, ano, kung anong lahi man siya, no? Sa nangyari po ay, yung atin lang po ay mag-iingat tayo lahat, mga kababayan natin. Lalong-lalo na dito. At saka sa mga nagkakalat-kalat ng mga maling balita, tulad ng mga ganyan, no, na pinopost nyo pa yung mga picture, nako, mag-ingat-ingat kayo dahil baka balikan kayo ng pamilya niyan. Kayo din. Kaya ingat. Yung nag-post po ulit ng picture ng babaeng namatay at saka doon sa viral video, hindi daw po yun. Kaya itigil nyo na yung pagkalat nun. Respeto na lang po sa pamilya. Yan.